Lang po sa aming upo, may bunga na. Yan.
Gising ng gising, binibira ng graba, buwang. Ano kung umuulan naman ako. Bigla ako napapa. May mga aso. Talaga mo. Bawi ako talaga sa sarili sa bahay. Tulungan ko talaga ng bonggang-bongga. Lahat. Aga ako pumunta. Generic na ngayon. Pag naka-generic kasi puta, tuloy-tuloy ang tulog eh. Ay, problema, wala ba? Baka.
Bunga na rin ang aming ampalaya. Yan.
Ito lang dito may tosa na yan. Mga anak ko, puro ka, dito yata dito.
Flex ko lang guys.
Ayan, ayan. Iwasan naman yung ano yan.
At ang aming banana. Isang buwig yan guys. Yan.
Tutuwan pa yan. Ah, wala. Marami dyan, makakawala yung ano.
Ito naman ang aming munggo.
Ano ng aso?
Kaya nga,
Malayo-layo.
malunggay.
Wala ka ba talaga?
At saka ang aming mga sibuyas. Ayan. At flex ko lang din ang aming papaya. Ayan. Maliit lang siya guys. Pero nagsimula na po siyang mamunga. Ayan na yung bunga niya. Ayan. Madami pang sumusunod. Ano lang siya guys. Yan lang. Ganun lang siya kababa. At may bunga na. Yan. Ito naman ang aming lemongrass sa garden.
Ayan. Ay, mga maikling bunga pala to, babe. Yung ampalaya. Maikli, oh. Ayan, oh. Hindi pala to mahabang bunga. May bunga na siya. Pangpakbet. Mga native. Parang native. Ayan, ang dami na palang bunga. Start. Ito naman ang kalamansi. Ayan. Kuha muna kami malunggay. Magugulay.
Ha?
Shout out Gerry Mendoza's Team.
Pwede na to.
Ang aming gardener.
Hello. May bunga bayabas ah.
Yan guys. At ito naman ang aming okra. Yan, matataba. Yan guys, update lang sa aming garden. Thanks for watching. Bye-bye.